Ay, ang daming pwedeng daanan. Dito pa kayo dumadaan. Ito yung barko na nagsasagasa ng mga buya ng sapyaw. Ayan oh. Dinumog na naman yung kaayos namin buya na dinumog nila kahapon. Grabe naman itong mga barko to. Ito yung nag-aakot ng buhangin papunta ng Mariveles sa Manila Bay. Nag-aakot ng buhangin galing ng Iba, Zambales sa San Antonio. Ayan o, sapul na sapul na naman yung buya na kaayos.
Kababatak-batak lang ng buya eh. Tumbok na naman.
Grabe naman itong mga barko to.
Kadudumog-dumog kahapon ay.
Ang luwag ng dagat, bakit yung mga may patanawang buya pa ang dinudumog nila? Talagang sinasadya na nilang sagasaan. Ayan o. Sapul na naman yung buyang kaayos, yung kadudumog nila.
Yun, taplis.
Kaya yari lang namin ayusin kung hindi kami nagpaandar ng bangka, ay nadumog din ang bangka. Grabe naman to. Anong klase naman to?
Taplis ang buya. Ayan oh, oh. Tutok na tutok. Kababatak-batak lang yan kanina. Sa abantian na duman.